Ano po ang obligasyon ng online merchant? Ano-ano ang mga dapat nilang ibigay na impormasyon sa DTI at sa publiko?
Opo. So siguro unang-una muna yung pagsunod sa lahat ng batas na kailangan nilang sundin. So for example, bawal kang magbenta ng prohibited na goods, no? Kung magbebenta ka ng regulated na goods, so halimbawa appliances, kailangan may PS mark yan, may ICC sticker yan. So yon, number one, compliance sa lahat ng mga batas sa pagbibenta. Number two naman, syempre yung presyo. Magkano ba talaga yan? Ilagay mo, bawal yung PM is the key. Tapos, kung magkano yung cash price niya, same din dapat kahit gagamit siya ng card. So yon, number two yon. Number three, syempre dapat i-disclose mo yung condition nung goods na binibenta mo, yung type nitong goods na binibenta mo. Kung sakaling may mga functionalities yan, ilagay mo din. Syempre, dapat fit for the purpose it is intended. So halimbawa, ang sinabi mo, binibenta ko tong helmet ko, na or helmet ito binibenta ko. Pero pagdating pala dun sa consumer, hindi pala siya pang helmet talaga, kundi ano ba yung miniature na helmet pala yan.
Parang pang Barbie na naman.
Oh, so dapat tapat talaga dapat yung seller or yung online merchant sa kanyang mga produktong ibinibenta. And then of course, yung conformity with advertising and functionality. So yun nga, so kung may mga accessories yan, for example, telepono yung binibenta mo, so syempre dapat may charger yan nakasama na accessories niya. I-publish mo dapat yung contact details mo doon sa website kung e-retailer ka or nakalink ka dapat doon sa online business database ng E-Commerce Bureau. And of course, mahalaga din yung pagsunod sa Data Privacy Act. Dapat yon pinangangalagaan mo yung information ng iyong mga consumer. And then, yung pag-i-issue ng paper or electronic invoice.
Ano naman po yung obligasyon ng online consumers? Ano ang pwede at ano ang bawal nilang gawin?
Sa Consumer Act of the Philippines naman, talagang may consumer responsibilities naman tayo even sa offline. So una, yung critical awareness. So magkumpara ka naman, magtingin ka naman, maging due diligent ka naman sa iyong pagtatransact. Huwag yung nakita mo lang at ay mababa ang presyo, mukhang maganda naman, eh agad-agad nag-add to cart ka na pero hindi mo binasa yung mga nakalagay na reviews or ano. So yan, of course, yung responsibility for action. So ibig sabihin, kung may reklamo, magreklamo ka. Diba? Yun. So yun yung mga nasa Consumer Act, no? Pero pagdating sa Internet Transactions Act, binibigyang emphasis dito yung pagiging respectful mo sa iyong online merchant na kausap. Also, bawal na yung mag-prank at yung mag-cancel ng confirmed na orders, lalo na kung ito ay nasa possession na ng third-party delivery service provider o kaya ito ay isang perishable na good, no? So yan, sir, ang mga bawal. At talaga may penalties ngayon dito sa ITA.
Mga Kanet 25, this is Caesar Vallejos of Open for Business. For more updates, just click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook pages.